Good afternoon mga kapungkan. Ito yung kinakaabalahan ko ngayon. Ang aking mini piglet. Ito yung mami nila. Bale, bakante pa ito. Lalagyan natin yan. Temporary muna nga walang laman kasi lilipat ko ang iba doon sa kabila. Tapos dito naman maglalagay ako. Sa harapan nito maglalagay ako rito ng dalawa. Ewan ko na kung dalawa o tatlo ilalagay ko rito. Papayas ko pa. Depende kay Papa na kung anong design. Pero ito, stock na yan. Stock ng ganyan. Mabubong, papalitan ko para komportable ang mga alaga ko. Ito sila, oh. Yan. Mga ano to, large white. Ito ang ganda ng mukha nyo. Lalaki. Ano pa lang to mga kapungkan, mga two months. Ah, one month and two weeks. Diba? Sipag at tiyaga lang. So, sa mga nagtatanong kung magkano ang nagagasto ko rito sa baboy ko sa pagkain is one month is dalawang sako ng feeds sa kanila lang. Ito lang. Pero ito naman is ipa isang sako. Ah, dalawang sako rin isang buwan. Pinapadayet ko ngayon. Ah, pinapadayet ko kasi mataba. Ito naman is ito dalawa gagawin nating inahin. Tapos ang is ang ang maiiwan ipapano ko palakihin at ibebenta sa December. Tapos ito itong ililitsyon natin sa December mga kapungkan, sa mga gustong bumisita sa mga grupo. Ayan. Yung nakaraan puno to. Bali apat dito. Ah, bali ano pala doon, anim, anim rin dito. Nabawa, ano na, nabenta na natin nung nakaraang buwan lang.
Mga estimated ko, hindi ko binilang na ang kapital. Ang ano pala, ang kasi panalo na ko rito eh. Nag-umpisa ko rito ng pakain ng feeds is last week. Alam mo naman ang mga tiyan nila, oh, lalaki. Hindi sila ano diet. Puro ano yan. Pagusto. Diba? Ayan. Tapos ang inahin natin, malaki na. Mga ano na to, mga November, pwede na naman pakastayin. Gagawin ko silang tatlo, dalawa rito kukuhain ko nga inahin. Kasi ito, ano to, large white. Large, large white ang large white ang ano niya, ang lahi. Diba? Alin, bi. Paligop ng sabaw. Ito lang yung isa ang dalang ano ko. Simple lang. Payos pa ito lahat. Dadagdag ako rito. Tapos dalawa. Tapos dito ko lang ilalagay yata ang kulungan ng manok ko sa kabila. Mga ano ko, mga inahin kong manok. Diba? So, hindi basta-basta mag, ano, mag-alaga ng baboy, di ba? Pero kung sa isip-isipin natin, parang ano lang ito eh, bangko. Hulog ka ng hulog, walang interest, yun lang. Sortiyan. Ito yung ano, tinatawag ko patola. Dalawang puno lang pala to. Ang lago-lago. Ito yun. Dito ko maglalagay ng ano, ng dagdag, nadagdag pa rito dalawa. Dalawang kulong. Tapos dito maglalagay ako rito ng kubo. Para lagyan ko rito kubo para tambayan. Diba?
Okay lang, hindi ko iniisip ang gasto. Iniisip ko ang happiness. Happiness ng buhay ko. Eh, di ba? Kung stress ako sa trabaho, makita ko lang sila rito, nawawala. Yan. Papakatay tayo sa December. Papalitsyon. Papasalamat natin. Di ba? So guys, sa mga pungkan, update ko na lang kayo mamaya pag uwi ko mamaya sa syudad. Ayan. Ito gagawin ko pa rito. Palalagyan ko ng ano rin, tawag nito, ng kulungan. Ito pala yung go. So update ko na lang mamaya mga kapungkan. Sobrang init. Ito yung mga manukan, manok. Mga manok ko, lilit pa. Time hindi sa December. So, hanggang dito na lang.